Kung gusto mo magtagal ang isang relasyon, lagi mong piliin yung tao na pinipili ka araw-araw. Kahit may mga pagkakataon na tila nakakalabuan kayo at nag-aaway kayo, pilitin nyo na mag-ayos. Hindi reason o hindi rason ang mga bagay na hindi na maibabalik pa katulad ng past, away, selos, galit at tampo. Lagi niyong isipin kung bakit ba kayo nag-commit dalawa at kung ano ang reason bakit pa kayo nag-i-stay dalawa. Pilitin niyong ayusin lahat ng mga gusot ng buhay niyo at ng relasyon niyo. Masarap kasi kapag yung taong mahal mo noon, kasama mo pa rin ngayon at kasama mo hanggang bukas nang walang bahid ng kasinungalingan, walang bahid ng dumi, at walang bahid ng pagloloko. Dahil nagmamahalan kayo ng tunay hanggang sa huli.